Pangakong twenty pesos! Pangarap lang pala!
Sinungaling! Sinungaling!
Ang mga media, meron akong kausap na media man kahapon. Sabi ko, alam nyo ba na dapat kayong lahat ay nasa Liwasang Bonifacio?
Magandang araw at ito po ang ating panibagong reaction video, panibagong update. Dapat na ba kabahan itong Administrasyong Marcos? Yan po ang ating unang katanungan dahil iba't ibang komunidad na po ang uh, nakikiisa. Ah, hindi lang po lumad, hindi lang po mga katutubo, kundi yung Muslim community na po, mga kababayan po natin, ay nagsalita na ah, dahil sa panggigipit at umano'y mga pangako na napako ni Marcos Junior At nagsalita po ang isa sa kanilang uh, representative dito sa entablado sa ginaganap na prayer rally sa Laban Kasama ang Bayan sa pagpapahayag ng suporta kay Pastor Apollo Quiboloy, at hindi lang po yan, at dismayado sila dahil sa nangyayari ngayon sa ating bansa.
Sa nabudol ng Administrasyong B B M. Yung pangakong twenty pesos, pangarap lang pala! Kami pong mga Muslim, ang gusto naming iparating kay B B M ay kapayapaan, hindi po digmaan.
Kapayapaan, hindi digmaan! Kapayapaan, hindi digmaan! Kapayapaan, hindi digmaan! Kapayapaan, hindi digmaan!
Wala po sa relihiyon ang programang ito, laban ng lahat ng mamamayang Pilipino.
Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan!
Kaisa din po kami ni Senator Robin Padilla na isa sa nagtataguyod ng kapayapaan sa bansang Pilipinas. Protect Sara! Protect Tatay Digong!
Duterte! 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 Duterte!
Protect Pastor Quiboloy!
Woo! Justice for Pastor Apollo Quiboloy! Justice for Pastor Apollo Quiboloy! Justice for Pastor Apollo Quiboloy! Justice for Pastor Apollo Quiboloy!
Sabayan niyo po ako. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Salamat po! Wassalam! Nung unang araw na tayo ay nagsama-sama dito, sabi ko, tumatayo ako dito bilang isang lumad. Meron akong isang gustong bigyan ng diin sa gabing ito. Ito ay ang lupain ng bansang Pilipinas. Sabi ni Pangulong B B M, I will not give even a square inch of our land to the foreigners.
Sinungaling!
Alam niyo na kagad ang sagot.
Sinungaling!
Sinungaling!
Sinungaling! Sinungaling!
Sinungaling!
B B M! B B M!
Sinungaling!
B B M!
Sinungaling!
B B M!
Sinungaling! Bakit natin sinasabing sinungaling siya sa kanyang sinasabi na wala siyang ibibigay na lupa? Ano ba ang nilalaman ng gusto nila sa pagbabago ng konstitusyon? Ang mga foreigners ay maaari nang mag-aari ng lupa sa bansang Pilipinas.
Boo!
Papayagan ba natin ito?
Pilipino, hindi dayuhan! Pilipino, hindi dayuhan!
Pilipino,
Pilipino, hindi dayuhan!
dayuhan,
Pilipino, hindi dayuhan!
Ang Pilipinas ay dapat para sa mga Pilipino. Ang panukalang batas ng pagbabago ng konstitusyon na isinusulong sa Kongreso ay maaaring magbigay sa mga dayuhan ng karapatang magmamay-ari ng lupain sa Pilipinas. Sabi nila, economic provisions, makakabuti sa Pilipinas. Makakabuti ba para sa mga Pilipino ng ating lupain ay kanilang kamkamin? Sa panukalang ito, maaaring around fourteen point two million hectares ng lupain ng Pilipinas ay kanilang mabili mula sa ating mga kababayan. Papayag ba tayo dito?
Hindi!
Pilipinas dapat para sa Pilipino!
Pilipino, hindi dayuhan! Pilipino, hindi dayuhan! Pilipino, hindi dayuhan!
Pilipino, hindi dayuhan!
Merong mga nagsasabi, si Pastor Apollo Quiboloy daw ay takot makulong. Totoo ba ito? Bakit ba hindi sumisipot si Pastor Apollo Quiboloy sa Senado? Dahil si Risa Hontiveros ay hindi hukom! Ipapaalala ko lang sa ating lahat dito, si Pastor Apollo Quiboloy ay nananampalataya sa ating Ama. Tama? Ano ba ang kwento ni Paul at ni Silas sa Biblia? Ikinulong, ngunit sa loob ng kulungan ay nanampalataya, nagdasal at nag-worship sa ating Panginoon.
Yes!
Takot ba si Pastor Apollo Quiboloy makulong? Ngunit dapat nasa tamang hukuman siya, hindi sa kay Risa Hontiveros na politika lamang ang motibo. Ano ang nangyari sa kulungan nung si Paul at Silas ay umawit at nagpuri sa Panginoon? Binuksan at nasira ang kulungan!
Woo!
Takot ba ang mga Kristiyano sa kulungan? Takot ba si Pastor Apollo Quiboloy sa kulungan? Nagkakamali kayo sa sinasabi nyo na takot ang dahilan kung bakit hindi siya humaharap sa inyo. Humaharap si Pastor Akibo, Apollo Quiboloy sa kahit anong laban sa buhay.
Tama!
At lahat ng nandito ngayon, tayo ay hindi takot!
Justice for Pastor Apollo Quiboloy! Justice for Pastor Apollo Quiboloy! Justice for Pastor Apollo Quiboloy! Justice for Pastor Apollo Quiboloy!
Ayan na nga po mga kababayan po natin, narinig po natin ang ilan ah, sa mga speech nito mga kababayan po natin na nagpapahayag ng suporta dito kay Pastor Apollo Quiboloy at uh, kinokontra itong uh, planong uh, ng Administrasyong Marcos na umano'y uh, pagbago ng ating konstitusyon. At, at isa nga po dito ay papayagan ang mga dayuhan na magkaroon uh, nga or uh, bumili ng lupain sa ating uh, bansa. At uh, itong uh, giyera nga na mukhang nagkakainitan na dito sa West Philippine Sea, which is hindi talaga tayo handa at uh, talagang hindi natin kakayanin, kakayanin kung magkaroon man.
At uh, itong pagsuporta umano nila kay Pastor Apollo Quiboloy ay hindi lang uh, ay uh, pagpapahayag ng suporta sa pastor, kundi ito ay uh, nagpapahayag din ng uh, kanilang uh, masamang uh, naramdaman sa ating uh, gobyerno na mukhang walang ginagawa umano itong ating Pangulo, kundi panay travel na lang at mga pangako na hindi natutupad. At uh, kalaunan po sa pinakadulo nitong uh, speech uh, ni Madam Astra Pimentel ay uh, nanalangin ito at humarap nga sa Malacanang na sana umano ay marinig ng uh, taga Malacanang itong uh, mga hinanaing at mga sinasabi ng ating mga kababayan at uh, nanawagan din sa mainstream media na sana umano ay i-cover din nila itong ginaganap na prayer rally dito sa Liwasang Bonifacio. Dahil sa totoo lang mga kababayan po natin, walang mainstream media na pumipick up nito at uh, hindi rin nila ito pinapakita or binabalita dahil alam po natin na kapag ito ay kumalat sa mainstream media, eh alam naman po natin na talagang marami sa ating kababayan ang dismayado ngayon sa galawan ni uh, Pangulong Marcos Junior So sana po ah, at uh, may pagkakataon pa ang ating Pangulo na para baguhin ang kanyang estratehiya at baka kailangang magdesisyon para sa kanyang uh, sarili uh, at para sa ating bayan dahil uh, mukhang may iba umano na nagmamando sa ating Pangulo. Kaya medyo palpak-palpak minsan ang mga nagiging desisyon po nito. Sa ngayon, ang ating Pangulo ay nasa ibang bansa na naman para mag-travel at umano yung manghikayat sa mga investors na pumunta sa ating bansa. Pero palagay ko dapat unahin ng ating Pangulo itong nangyayari ngayon sa ating paliparan na samot-saring problema po at kahihiyan ang dala po sa ating bansa. Yan po muna yung ating update. Maraming salamat po. Kung kayo po ay uh, may sariling komento o opinion sa loobin patungkol sa isyong ito o nangyayari man sa ating bansa, mag-comment lang po mga kababayan.